Showbiz Roundup.
Tumestigo ang TV host at aktor na si Vic Sotto sa Muntinlupa Court kaugnay ng kasong cyber libel na isinampa niya laban kay Direk Darryl Yap dahil sa teaser ng pelikulang The Rapist sa Pepsi Paloma. Sa teaser, lumabas na tila si Sotto ay sangkot sa umano'y panggagahasa matapos sagutin ng karakter ni Pepsi Paloma ng oo ang tanong kung siya ba'y pinagsamantalahan ni Sotto, bagay na pinabulaanan ng aktor. Giit ni Sotto, mali ang interpretasyon dahil pinaikli ang eksena at ayon sa kanyang lawyer, hindi rin isinama sa teaser ang bahagi ng script na nagsasabing publicity stunt lang ang kontrobersiya. Nahaharap si Yap sa kaso sa ilalim ng Articles 353 and 355 of the Revised Penal Code linked to the Cybercrime Prevention Act of 2012. Hindi umano ito palalagpasin ni Sotto dahil naapektuhan daw ang kanyang asawa na si Pauleen Luna at ang kanilang mga anak sa teaser. Nakatakda ang kanilang susunod na pagdinig sa September 9.